Alam mo ba?
Sa Baguio City, hindi kompleto ang bucket list mo kapag hindi ka nakapag-horseback riding sa Wright Park. Isa ito sa mga pinakasikat na recreational activities tuwing summer, lalo na para sa mga turista. Pero may napansin ka ba? Gaya na lamang kung bakit may mga bakal ang talampakan ng mga kabayo? Ang mga bakal na ito ay tinatawag na horseshoes. Isinusuot ito sa hoof o kuko ng kabayo bilang proteksyon laban sa labis na pagkasira ng kanilang mga paa, lalo na kung sila ay palaging tumatakbo o naglalakad sa matitigas na lupa o kalsada. Noong sixth at seventh century A D nang makitaan ng ebidensya na dito unang ginamit ang horseshoe. Sa paglipas ng panahon, naging mas sistematiko ang paggawa ng horseshoes at naging mahalagang bahagi na ng pag-aalaga sa kabayo. Ang tradisyong ito ay nagsimula sa mga bansang malamig at mabato ang lupa, gaya ng Europa, kung saan ang kuko ng kabayo ay madaling masira. Kapag nangyari ito, posibleng hindi makakalakad o makakatakbo ng maayos ang mga kabayo, lalo pat sila ang pinakainaasahan noon ng mga tao para sa mas mabilis na paglalakbay. Para maiwasang masira ang kanilang kuko at maiwasan ang anumang impeksyon o pamamaga sa kanilang paa, nilagyan ito ng bakal na ipinakakabit sa tinatawag na farrier. Maraming tao ang nag-aakalang masakit ito para sa mga kabayo, pero ang totoo, kapag maayos ang pagkakalagay, hindi ito masakit. Ang kuko ng nilalagyan ng pako ay walang sensitivity kaya hindi nakakaramdam ng sakit ang hayop. Ayon sa mga pananaliksik, ang mga kabayong hindi nilalagyan ng horseshoes ay mas mabilis mapagod at magkaroon ng sakit sa paa. Kaya sa mga lugar na aktibo ang horseback riding tulad ng Baguio City, importante ang regular na pag-inspeksyon at pagpapalit ng horseshoes tuwing apat hanggang anim na linggo. Kaya kung nagbabalak kang mag-horseback riding, mahalagang siguraduhin na maayos ang kalagayan ng kabayong sasakyan mo. Tignan ang paa nito at tanungin ang handler kung regular ba ang pag-aayos ng horseshoes. Ngayon, alam mo na!